So yun, good morning mga bossing. So for today's video, Sabado subong. Kung nakita nyo no, yan. Pretty kahig ko sang area. So ini tanan limpyuhan ko ni. Limpyuhan ko ni kay tiganahan ko ni. Ang alaga butang ko ni manok nga Rhode Island Red. So limpyuhan ko ni para makagala-gala lang sila di. So amo ni obrahon ko nga free range sang Rhode Island Red. So kay ang mga Bisaya ko, ari naman. Tapos naman ang mga Bisaya ko. So okay lang na ka biskan siot kay Bisaya man lang. Dire limpyuhan ko ni kay mga ano ni heritage chickens ang ano ko di. Alagaan ko ang Rhode Island Red para paitlog, damo pa itlog ba. So samahan niyo ako mga bossing. So samahan niyo ako maglinis dito. Ang dami. So linisan ko lahat yan. Yan, grabe ang mga kalat mga bossing oh. Yan. Grabe ang mga kalat. Yan doon. Kalat. Daga mga bossing. Oh. Yan oh. Yan, daga. Yan. Ito naman mga bossing itabi natin. Ilagay din natin doon. Yan. Kaya pagkatapos, yun, saka natin kunin. Yan. Doon ko na lang itapon para hindi na patambakin. Pahinga muna tayo bossing, kunti na lang. Muna tayo ng ulan. Whew.